Narito na ang mahahalagang balita mula sa PNA Headlines. Handa ang gobyerno ng Pilipinas na ilikas ang mga Pilipinong maiipit sa umiigting na tensyon sa pagitan ng Israel at Iran. Sa isang panayam, sinabi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na nakabantay ang gobyerno sa sitwasyon ng dalawang bansa para matulungan ang mga kababayan nating gustong nang umuwi sa bansa. Gayunman, nilinaw ng Pangulo na walang pang-utos para sa mandatory repatriation. Dagdag ng Pangulo, nakahanap ang mga otoridad ng alternative routes para makaalis ang mga Pilipino stranded sa dalawang bansa. Papunta na anya sa Jordan si Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac para alalayan ang mga Pilipinong evacuees sa kanilang pag-uwi. Sa datos ng gobyerno, nasa 92 Pinoy sa mga apektadong bansa ang nakapagrehistro na para sa voluntary repatriation. Bukod sa pagtulong sa mga stranded na Pinoy, naglalatag din ng mga hakbang ang gobyerno upang maibsan ang epekto ng tensyon sa Middle East sa presyo ng langis. Kabilang dito ang pagbibigay ng fuel subsidies sa transport sector katulad ng ipinamahagi noong panahon ng pandemya. Sisikapin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na maging sustainable ang pagpapatupad ng bentahan ng 20 pesos kada kilo ng bigas sa ilalim ng 20 Bigas Meron Na program kahit walang tulong mula sa mga local government units or LGUs. Sa kanyang podcast, sinabi ng Pangulo na pinag-aaralan na niya ang plano kung saan ang national government na lamang ang pagpapatupad ng naturang programa at wala nang magiging kontribusyon ang mga LGUs. Sa kasalukuyan, nasa 51% na ng population ng bansa ang nakikinabang sa supply ng murang bigas mula sa gobyerno. Naniniwala ang Pangulo na patuloy na bababa ang presyo ng bigas sa bansa na siyang magiging dahilan upang mas marami pang Pilipino ang makakabili nito. Patuloy din umanong palalakasin ng pamahalaan ang produksyon ng bigas sa pamamagitan ng mga karagdagang farm machinery para sa mga magsasaka at pagpapabuti ng irrigation systems. Nakikipag-ugnayan rin ang Pangulo sa iba't iba pang bansa upang mapanatili ang supply ng murang bigas hanggang sa katapusan ng kanyang termino sa 2028. Mabibili ang murang bigas sa 123 sites sa buong bansa, kasama na ang 88 Kadiwa ng Pangulo Centers, kiosks, stalls sa public markets, LGUs at iba pang ahensya ng gobyerno.
Tinututukan din ng Administrasyong Marcos ang pagpapabuti sa kalidad ng edukasyon sa bansa. Ito ay sa pamamagitan ng pagpapabuti ng curriculum sa ilalim ng Senior High School Program, pagdaragdag ng mga classrooms at patuloy na suporta sa mga guro. Sinabi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na kailangan palakasin ang kasalukuyang curriculum upang matiyak na job ready na ang mga estudyanteng magtatapos sa K-12 program. Ito ay sa gitna ng mga issue ng mga mismatched skills ng mga mag-aaral kung saan hindi angkop ang kanilang mga kasanayan sa trabahong papasukan. Upang maresolba ito, nais palakasin ng Pangulo ang Public-Private Partnerships or PPP sa mga training programs na direktang magbibigay ng trabaho. Makakatulong din umano ang PPP upang matugunan ang kakulangan ng mga silid-aralan na umaabot sa 160,000. Bilang dating mambabatas, isinulong rin ng Pangulo ang pagtatayo ng savings cooperatives para sa mga guro upang protektahan sila sa mga loan na may mataas na interes. Sa balitang kalakalan, magandang balita sa mga mahilig sa authentic at imported na samgyupsal. Muli nang mag-aangkat ng karne ang Pilipinas mula sa South Korea matapos ang 6 na taon. Inalis na ng Food and Drug Administration ang import ban sa processed pork products mula sa South Korea simula June 16. Ito'y matapos ipawalang bisa ang DA Memorandum Order No. 26 na ipinatupad noong 2019 para mapigilan ang pagkalat ng African Swine Fever sa Pilipinas. Napatunayang pumasa sa mga pamantayan ng World Organization for Animal Health ang mga sterilized pork products mula sa South Korea. Samantala, epektibo pa rin ang import ban sa mga karneng galing China, Germany, Greece, Hungary, Indonesia, Latvia, Malaysia, Myanmar, Poland, Romania, Russia, Serbia, Slovakia, Ukraine at Zimbabwe. Sa iba pang balita, nagsanib puwersa ang Cebu Pacific sa Lufthansa Systems at Pratt & Whitney para mapalakas ang kanilang operasyon. Sa ilalim ng isang kasunduan, magagamit ng Cebu ang Netline Suite ng Lufthansa na may makabagong sistema sa pangangasiwa ng mga flight ng airline at ng mga crew nito.
Ayon kay Cebu Pacific Chief Executive Officer Mike Zux, makakatulong ang mas pinabilis at pinaayos na sistema habang pinapalawak ng airline ang operasyon nito sa rehiyon. Pumirma rin ang Cebu Pacific ng kasunduan sa Pratt & Whitney kung saan ipapaubaya dito ang maintenance ng mga GTF engine na in-order para sa mga eroplano nitong noong 2024. Ang GTF engine ay mas malinis at mas matipid ng hanggang 20% sa gasolina kumpara sa mga naunang makina ng airline. Hahawakan ng Pratt & Whitney ang pangangalaga sa mga eroplano ng Cebu Pacific sa loob ng 12 taon. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako po si William Thio, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.